Dito ako ngayon sa ano, Alasasin guys. May pinuntahan ako dito. Dito ako sa may seven eleven. May tao kong hinihintay ba. Yung gusto daw niya mag uh, bayad sa ano niya, yung balance niya. Hintay ko na lang dito guys. Kasi may importante din kasing bayaran ko ngayon. Kaya hinintay ko na lang dito guys. Kaya dito ako, tambay-tambay lang muna guys. Ano? Ito ang barangay Alasasin guys. Dito din ako nakatira pero nandun lang sa unahan pa yung bahay ko. Medyo malayo pa dito guys.